Bakit palala ng palala samantalang ang dami-daming nasa posisyon sa gobyerno at lahat na yata kinonsulta ninyo, walang solusyon na naibibigay sa traffic?
Di ba? Yes. Mm. Ang hindi lang ata natatraffic ay yung mga may hagad pa.
Yan, sumasabay pa yan.
Pag dumadaan sila, naka-luxury vehicle, naka-SUV, VIP dahil may escort ang mga yan. Mahirap po, masakit para doon sa mga pasahero ng jeep, galing trabaho, nagbabayad na yan ng buwis, uuwi na lamang, gusto ay makarating ng maaga, eh 3 oras ang aabutin.
Oo.
Di ba?
Maliban doon, kahit pa yung may pribadong sasakyan eh.
Iyon, mga motorista natin.
Yung 3 oras kang nasa kalye at hindi mo alam kung anong oras ka makakauwi.
Oo. Oo.
Tapos kinabukasan, gigising ka ulit ng maaga kasi traffic ulit, di ba?
Maaga. Yes, oo. Yun lang sana eh, maging sukli sa ating mga kababayan na nagbabayad ng buwis na hindi nila kailangang gumising ng madaling araw dahil alam nila may magmamando ng traffic at kung magmamando man ng traffic, yan ay nagbibigay ho ng kaluwagan or hindi sila matatraffic. Hindi yung pag may nagmamando ng traffic, lalong natatraffic.
Yan, alright. <laughs> Totoo yan.
Di ba?
Sabi ko nga dito lang sa Metro Manila yung may traffic light, may tao pa.
Oo. May tao, doble-doble.
Mas traffic pa. O, di ba? Ganyan tayo eh. Metro Manila, Pilipinas pa yan.
At saka panghuli, partner, akala natin yung dagdag ho dyan na LRT, ano ba yan, LRT 2 station sa dulo, yung Masinag yan.
Go ahead. Yes.
Akala natin magbibigay yan ng kaluwagan sa Marcos. Yun pala, hindi.
Di ba yun ang promise naman talaga?
Oo, mukhang kailangan nyo dagdagan yan.
Ang MRT, promise yan dahil kailangan mass transport. Ang MRT 7, gano'n din, LRT 1 and 2.
Yes.
Pero lahat ng tinatahakan yan, traffic.
Yes. Traffic. Oh, okay.
Si Weng de la Peña, mga kapuso.
Sa ngalan ni Joel Reyes Zobel, El Bonita Rowena Weng Salvacion naman. Double Weng muna kami ngayong umaga ng kaarawan ng ating mahal na Birheng Maria.
Oh, December 8.
Immaculate Conception.
Correct. Oh, happy birthday, Mama Mary.
Yan. Oo.
Samantala, eto dahil napapag-usapan natin ang Carmageddon, parang parking lot ang Metro Manila, mga kal sa Metro Manila.
Carmageddon. <laughs> Yan.
Punta tayo sa MMDA, Weng.
Yan.
Nasa linya po natin si Attorney Victor Nuñez, Director ng Traffic Enforcement Group and ng Traffic Discipline Office ng MMDA. Magandang umaga po, Attorney Nuñez.
Good morning, Radyo na. TV. Good morning, Attorney.
Magandang umaga po, Sir Weng at Ma'am Weng. Magandang umaga po sa lahat ng inyong taga-subaybay.
Ayun, pakipaliwanag nga po ang bakit nagkakaroon na naman tayo ng Carmageddon kasi sabi nga namin eh, taon-taon na po nating alam na magkakaroon ng malaking volume sa Metro Manila and yet taon-taon din po nating nadadanasan. Parang Attorney Nuñez, hindi nalalagyan po ng solusyon.
Unang-una po nung Friday sa EDSA, napakabigat ng traffic.
Ayun na, traffic din ang signal ni Attorney.
Dali na. Oo.
Ulitin natin, Mikmik.
<laughs> Alam mo yung mga panahon na ito, pag traffic ang pinag-uusapan, lalabas, I'm sure baka sa mga susunod na araw may lulutang at lulutang na dapat magtalaga tayo ng traffic czar na naman.
Oo. <laughs> Feast of? No. Ay!
Baka lalabas na naman yung issue na yan, di ba?
Naku, tama na.
Oo.
Oy, Weng, Feast of the Immaculate Conception ngayon.
Oo. Feast of the Immaculate Conception ngayon. Opo, oo.
September 8 yung kanyang birthday.
Yes.
Ayan.
Oo.
Okay. Anya na si Attorney Nuñez? Okay na. Attorney Nuñez, magandang umaga po muli.
Po.
So, yan, attorney.
Yan.
Unang-una po nung...
EDSA.
Yes, sorry Sir Weng and Ma'am Weng, sorry.
Oo. No problem po, attorney.
Last Friday po, medyo talagang mabigat yung traffic because alam naman natin long weekend, maraming nag-uwian at lumabas ng Metro Manila.
Mm.
At sinabayan din po ito ng naitala naming mga stalled at vehicular accidents sa EDSA, especially during the rush hour. So nakadagdag din ho yun sa matinding traffic na naranasan natin nung Biyernes.
Mm.
Bakit po pati weekend?
Ang pangalawa po yung Sabado naman, dito sa kahabaan ng Marcos Highway, medyo talagang it was actually the first time.
Na traffic na naman ang signal ni attorney.
Mhm.
<laughs>
Oo, <laughs> sige. So, hindi, sinasabi ni attorney sa EDSA, Friday night pa lang ay talagang traffic na.
Oh. Traffic na. Kasi daw ang laki.
Mm.
Siguro ano, kailangan na ng mabigat-bigat na hindi lang basta kamay na bakal dito, Weng.
Mm, mm.
Ang sabi nga ng mga nakakausap natin, baka pwedeng tanggalin nyo na sa EDSA yung, o sa mga major highways natin, hindi lang EDSA, yung mga malls.
Mm. Malls, okay.
Sa totoo lang, tigilan niyo ang paglalagay ng malls sa gilid ng EDSA at ng iba pang malalaking kalye sa Metro Manila.
Oo. Actually, oo.
Pansinin niyo, nandun ang traffic.
Yung isang mall dyan, na matagal na nandyan, 80s pa nandyan na ata, yung isa, o 90s pa ata, no?
Oh. Oo, totoo. Mm.
Nag-adjust na ata sila eh, di ba? Kasi nagkaroon na sila ng parang bus unloading, paloob na ng mall para hindi na tumitigil sa harap ng EDSA mismo.
Mm.
Kaya meron ng papasok.
Ganon din eh.
Kaso madami pa rin ang volume.
Ganon pa rin. <laughs>
Oo, sige. Oh, okay na. Yan, attorney.
Alright, attorney.
Yes, sir.
Yon, guys.
Opo, yung sabi niyo yung sa Marcos Highway naman.
Sabado naman.
Yes, sir, Sabado po, nagkaroon ho ng maraming nagpagbara.
Mm.
Basically doon sa mga U-turn slot, sa mga junction,
Mm.
Mm-hmm.
Cainta, Antipolo, at doon po sa may Pasig and Marikina. Talagang affected ho yung buong kahabaan ng Marcos Highway. That's
Mm.
Mm.
why bukas ho, nagpatawag po kami ng meeting pa po namin ng Cainta,
Mm.
Mm.
Antipolo, Marikina, and yung mga traffic heads namin para planuhin at mapag-usapan po para hindi na ho maulit yung ganitong mga insidente.
Uy. Mm. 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 Mm.
Alam naman ho natin kapag December, yung mga LGUs nagbibigay rin ng mga moratoriums ng mga tiyangge,
Mm.
Mhm.
mga parang bazaar.
Mm.
Minsan ho, nakaka-contribute din ho yan sa mabigat na daloy ng trapiko.
Mm. Mm.
Pangalawa ho, yung talagang paglabasan din ho ng mga trucks that night kasi may mga LGUs din ho outside our jurisdiction na may mga truck ban pa rin pero may mga nakakalusot pa rin hong malalaking truck.
Mm.
So it also adds sa matinding logjam na naranasan during the weekend.
Mm. Mm. Okay.
Lahat na pinpointed na po natin, Attorney Nuñez, yung mga naging problema. Ano po, kahit dito sa EDSA man, sa Marcos Highway. Ang Marcos Highway, ano yan eh, yung problema nitong weekend, dumoble, triple lang yan ng traffic na daily sa lugar na yan. As in everyday traffic po dyan sa Marcos Highway going to Antipolo.
Oh, ibig sabihin, everyday traffic dyan. At saka, oo.
So, dapat pinpointed na yan na matagal na kung anong problema. Since natukoy nyo isa-isa, ano ang ilalapat na solusyon ngayon sa magiging meeting po ninyo doon sa mga LGUs na binanggit ninyo kung MMDA
Mm.
Yes.
po ang tatanungin, Attorney?
Well, unang-una po, dapat coordinated ang lahat ng traffic management plans ng LGUs. Hindi ho dapat kanya-kanya.
Mm.
Kumbaga, kung may truck ban ang isa, dapat pare-parehas na oras. Kung parang labas ng mga trucks, uniform lang.
Mm.
Pangalawa ho, alam naman natin marami ho dyan na interconnected ng mga subdivisions along Marcos Highway.
Mm.
And siguro ho, isa rin sa pwede namin i-tackle dyan yung may mga certain hours that they could allow to open it for public para hindi rin ho mabarahan yung the entire stretch ng Marcos Highway.
Mm. Mm.
Tsaka napakarami pong U-turn slot dyan, napansin mo, Weng?
At saka malalayo yung mga U-turn slots dyan.
Sa Marcos Highway? O, na marami masyado.
Oo.
Yes. Isa rin ho yan. We will also invite our traffic engineering team para pag-aralan din ho kahit outside Metro Manila Development Authority's jurisdiction, outside MMDA's jurisdiction ang Cainta at Antipolo, mag-offer po kami ng aming serbisyo
Mm. Mm. Mm.
Good.
to study yung ano ho dyan, mga U-turn slots at pati na rin ho yung pag-calibrate ng mga traffic lights
Mm. Okay. Mayor,
Yes.
oo.
sa entire stretch ng Marcos Highway para ho well coordinated yung magkakarugtong ng mga LGUs sa
Ano? Mm.
Yeah, good.
kahabaan ng Marcos Highway.
Oh, yun ang suwestyon nata ng mayor ng Antipolo, attorney. Tapos meron po siyang binabanggit na pakipagtulungan raw doon ho sa mga homeowners ng mga nabanggit yung mga subdivision para makapasok sila doon nang makaiwas na ng Marcos Highway.
Yes, yes. Kasi ang iba ho kasing, totoo po, ang iba ho kasing subdivision sa labas, yung mga security guards nakikialam sa traffic.
Oh.
Ah, kumbaga, inuuna yung mga lumalabas ng subdivision nila,
<laughs>
Oo.
so titigil yung kaba ng Marcos.
Yes. Just imagine kung lahat ng subdivision yan, bawat kanto may security guard na nakikialam sa entrance <laughs> ng mga subdivisions nila.
Oo. Mm. Mm.
Eto pa,
Oo.
Talagang bibigat ho.
Weng, ito lang, attorney.
Oo.
Meron diyang subdivision na, halimbawa, yung gate nila katapat ng U-turn slot.
Mm. Ah, okay, okay.
So, ang gagawin nila, hindi na sila diretso at maghahanap ng iba pang U-turn slot.
Mm. U-turn, oo.
Di diretso magka-cut right across Marcos Highway.
Yes.
Bawal po yun, di ba?
Yes, pipilitin ho natin na ma-address yung mga issue na yun kasi
Yes.
Mm.
parang feeling nila malapit na, ba't pa ako mag-U-turn sa malayo?
Oo.
So
Oo.
Mm.
it also boils down to discipline and
Correct.
Mm.
kailangan talagang ma-instill rin discipline lalong-lalo na sa mga residente dyan.
Mm.
That's why tama ko yung apila ng mayor na makausap din yung mga homeowners para hindi ko kanya-kanya ang kanilang diskarte sa mga entrance and exits ng kanilang subdivisions kasi yung mga security guards nakikialam rin ho talaga.
Oo. Mm. Mm.
Mhm.
Kasi at saka isa pa, sa Marcos ay ang dami hong mga like ngayon, 'di ba? Meron tayong kampanya, yung mga e-trike, e-vehicles ay doon na lamang ho siguro sa mga bike lane sila sasakay o dumaan, wag na ho sa main thoroughfare. Main thoroughfare ang kwan, ang highway yan eh, Marcos Highway. Eh nakakadagdag ho sa volume ng traffic.
Yes po. Actually, napag-usapan ho namin yan nung nakaraan lamang, pinatawag po kami sa Senado. Kausap po natin ang LTO at DOTR and Highway Patrol Group para sabi nga ho nila, kapag nakapag-decide na nung final date kung kailan mag-operate.
Mm. Mm.
Kasama ho ang MMDA sa mag-operate dyan sa mga national highways, yung mga pinagbabawal nating makuliglig, mga tricycle and e-trikes kasi delikado rin ho for road safety.
Mm. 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 Mm.
Kailangan din ho talagang maiwasan yung mga aksidente na mga ganun.
Ano yan, attorney, talamak yung ganyan mga sasakyan sa Marcos Highway, Quezon Avenue, Commonwealth Avenue.
Mm. Yes, oo. Tsaka yung iba ginagawang pilahan, terminal na yung mismong lane.
Grabe dyan. Yes. Gilid, correct, na para sa bike lane.
Oo.
Ginagamit na po nilang terminal ng kanilang mga tricycle at habal-habal.
Yes po. Totoo yun at nakipag-coordinate na rin ho kami sa LTO at HPG for the exact date ng aming operations laban sa mga yan.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Sa EDSA po, bakit gano'n, hindi talaga lalong dumodoble ang traffic pag ganitong panahon, attorney?
Yes, actually nga po, Ma'am Weng, naitala namin nung November 17, it was a payday Friday.
Mm. Opo.
Ayun po yung pinakamataas na nai-record namin, umabot sa 429,000 plus vehicles yung nai-record namin sa EDSA alone.
Mm. Mm.
Well, ang daily average ng EDSA is just 408. So, November pa lang, kalagitnaan, eh, pumalo na ng more than 5% increase. So, we're expecting na baka tumaas pa yan habang papalapit
Mm.
Naku.
po yung Kapaskuhan and yung Christmas rush.
Mm.
Ang nakakasakit ng loob dito, Attorney Di Baweng, mula sa dulot hanggang dulo ng EDSA traffic siya.
Oo.
Kung kayo po ay mamamayan na naghahanap buhay lang, dadaan, wala kayo ibang dadaanan kundi EDSA. Attorney, hindi na po makatao.
That's why we're always encouraging the public na tangkilikin yung MRT and bus carousel. Mabilis naman po, komportable naman.
Mm.
At isa pa ho sa problema natin ngayong December, maraming lumalabas. Ang parking po, minsan ginagamit na nila yung mga side streets and mga alternative na mga kalsada natin.
Mhm.
That's why tuloy-tuloy pa rin ho ang ating pag-operate at pag-clearing, lalong-lalo na sa kahabaan ng mga mabuhay lanes.
Mm. Mm.
Kasi kapag maraming dumadala ng mga private vehicles, ang isang problema na ho natin yung parking. So nakakaharang na po sila sa mga alternatibong ruta na nagdudulot din ng mabigat na trapiko.
Mm. Mm.
Mm.
Tsaka, ewan ko lang kung napapanahon, although may batas tayo dyan, yung mga e-vehicle natin, kasi yung mga e-vehicle na yan, dami na rin eh. Di ba? Yung mga electric vehicle, naputol ata. Wala. Attorney?
Naputol ulit siya.
Hello?
Ayan, andiyan
Hello,
Oh, ayan, okay,
pa.
hello, hello.
klaro. Yung mga e-electric vehicle natin, ewan ko kung napapanahon na, kasi exempted sila eh, sa coding.
Oo.
Di ba?
Yes.
Yan ba yung nagko-cause rin ng dagdag na volume?
Although may provisions naman po.
Oo.
May provisions naman sa EVIDA law na kapag sobrang madami na, we could review yung policy regarding doon sa, we just need to get the real numbers kung gaano na ho talaga sila karami.
Oh. Oo. Oo. Tapos, ano bang bilang na meron ho kayo ng mga electric vehicle ngayon? Kasama na dyan, kotse.
Oh, hindi mo ho kasi talaga maano kasi dapat kasama ang Region 3 and Region 4A kasi yung Laguna, Cavite, Rizal, eh dumadaan din ho sa Metro Manila.
Oo. Mm-hmm. Yan.
Kapag binasihan mo lang ho yung registered dito sa Metro Manila, medyo konti pa lang.
Oo, oo. Metro Manila. Oo.
Pero pag tiningnan mo yung dumadaan na e-vehicles, yung mga nakaregistered ho sa Region 4A, Region 3, eh gumagamit din ho yan dito.
Mm-hmm. Ang dami rin. Oo.
So, yun yung kailangan natin pag-aralan.
So dapat talaga nagkakaroon tayo ng matinding koordinasyon sa reyon na ito ng mga kadikit lang ng Metro Manila.
Oh, magkakadugtong ang
Oo, hindi yung
Yes.
bituka ng mga yan eh.
pagdating ng Cainta ay ang sasabihin ng MMDA, hindi na namin saklaw yung dyan paglagpas.
Oo, hindi pwede, hindi kaya.
So dapat may LGU na dyan, di ba?
Oo.
Eh, yun po, naka-schedule kami ng meeting bukas ng
Mm.
Good, oo.
hapon at in-invite natin yung mga LGUs na ito para mapag-usapan at hindi na po maulit yung nangyari nung Sabado.
Mm.
Mm.
Sa ngayon, attorney, ano, gaano kabilis or kabagal ang takbo ng mga major na kalye natin? Unahin natin ang EDSA. Gaano kabilis dyan ang takbo ng mga sasakyan?
Well, definitely, yung naitala nating 5% increase na volume,
Opo.
Mm.
definitely apektado na ho yung travel time and travel speed, especially dito sa EDSA.
Mm.
Mm.
And ramdam naman natin kasi usually ho kapag off-peak hours before 4 p.m., medyo alam naman natin kayang-kaya pa moving lahat.
Mhm. Mm. Mhm.
Mm.
Pero ngayon ho, alas 2 ng hapon, kahit alauna ng hapon,
Yes.
Mm.
mabigat na ho. Pag sinabayan pa ng malakas na ulan, talagang matindi na ho yung
Ay, oo, oo.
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 Swerte nga tayo itong Carmageddon na naranasan natin the past few days.
nararanasan traffic.
Wala pang sabay na ulan, attorney eh.
'Di ba?
Definitely, opo, nung Biyernes.
Oo.
Although talagang expected naman natin yun kasi marami ho talagang lumuwas dahil long weekend.
Mm. Mm. Yes, oo.
So, pag sinabayan ng mga sagian ng sasakyan, ng mga
Tsaka yung ano,
Oo, oo.
banggaan, talagang matindi ho ang naidudulot na epekto nito sa traffic.
Yun.
parang sa EDSA hindi ka na tumatakbo ng 20 kilometers per hour.
Mga 18 na lang po kapag talagang
Oo.
18.
18
bumabawas talaga.
Oo.
kilometers per hour, oo.
18, yes.
Oo. Ang Commonwealth, attorney.
Isa rin ho yan sa ating tinitingnan kasi may ongoing pa rin ho tayo dyan ng mga construction, especially dun sa MRT
Mm. Mm.
Mhm.
extension.
Mm.
At meron naman ho kami ngayong moratorium sa mga road diggings.
Mm.
Nakatulong din ho yun kasi nabawasan yung mga paghuhukay sa ating mga major roads.
Mm. Mm.
So, ang Commonwealth naman po medyo talagang bumibigat siya during peak hours lamang. Kapag medyo off-peak, mabilis naman po, namomonitor naman natin.
Mm. Oo. Medyo may konting ginhawa na nga siguro dyan sa may Commonwealth area dahil sa, ewan ko, umiiral pa naman talaga all throughout the day yung motorcycle lane na dapat doon lang talaga.
Isang
Yung mga motorcycle lane natin, ha, hindi ba nasusunod?
<laughs> Parang hindi naman nasusunod ng <laughs> 100% yun, attorney.
Yan ba gusto niyo, pwede bang dagdagan yan? Ilagay din sa Marcos Highway siguro, motorcycle lane.
Pwede, malapad naman ang Marcos Highway.
Pag-aralan ho natin at tingnan ho natin kasi yung Marcos Highway, putol ho hanggang may mga areas na outside MMDA's jurisdiction.
Mm. Ayun, oo.
So we need to consult with other LGUs as well.
Oo, eh, kasi konektado rin na lahat eh.
Yun nga.
<laughs> Papasok, oo.
Pero yun nga lang, attorney, nakakapanlumo lang po at nakakasama ng loob na taon-taon natin ito pinag-uusapan.
Mm.
Pero palala po ng palala ang problema.
Oo.
So parang lahat ng naiisip na solusyon ng MMDA, Metro Manila Council, LGUs, hindi nagwo-work.
Mm. Oo. Mm. Yan. Meron pa isang solusyon dati.
Di ba, attorney? Kasi lumalala ang sitwasyon eh.
Partner. Oo.
Dumadami ho talaga yung volume ng mga sasakyan. It's really the massive volumes of vehicles.
Oo. Oo.
And wala tayong magagawa doon.
Hindi na kayang
Wala naman.
Wala
<laughs> Ang
magdagdag ho
tayong pwedeng gawin
hirap, no?
ng mga kalsada.
doon.
Oo.
<laughs>
Meron pa isang solusyon dyan na ginawa. Ewan ko, umiiral ba yun? Yung pinaaga nyo pumasok ang mga empleyado ng gobyerno.
Oo.
Yung alas 7 pa lamang dapat, di ba?
Well, actually,
Umiiral ba yan ngayon?
may mga LGUs na ho, even ho kami, 7 to 4 na rin para hindi ho talaga sabay sa
Oo.
Oo.
buhos ng mga commuters, especially with the private na pumapasok ng alas 9.
Mm. Oo. Opo. Pero walang effect? Hindi naging maganda?
Ngayon, nung una
Naramdam mo ba?
Oo.
po naramdaman naman, pero hindi naman ho lahat kasi nagpairal ng ganun.
Oo. So dapat kasi siya maging national policy siya, 'di ba?
Oo. Oo.
Dapat, Attorney Nuñez, para
It must be uniform.
Pwede. Yes,
Yes.
yes, para lahat, oo, pati kasama ang private din doon dapat.
yes, yes. Lahat. Sabay-sabay. Hindi yung encourage na lang LGU na ito, pero sa kabilang LGU wala.
Yes, hindi. Kailangan obligado siya dapat na mandatory baga.
Mm. Oo.
O, 'di ba?
Yes, oo.
Alright.
Tama po, tama kayo, Ma'am Weng.
Panghuli pala, ito pala. Yung mall hours natin, Ano ba yan? Nakatulong ba yan? 11 p.m. pa rin? Oh, 11 a.m.
11 to 11.
O binago na. May bago ba ngayon?
11 to 11 pa rin, Meng. Mall.
Attorney?
Pero ang supermarket, kung halimbawa nasa loob ng mall, ang isang supermarket, yung dati pa rin nilang opening schedule ang kanilang sinusunod.
Oh, sandali na po to. Ano si... Oo.
Pero yung mall mismo, 11 to 11 p.m., 11 a.m.
Oo. Oo.
ang open.
Okay, attorney? Attorney?
Putol na si Attorney.
Naputol?
Yes po.
Okay. Yung mall hours ba natin, anong update doon?
Ayon.
May bago ba tayo? Or same pa rin?
Simula po November 17, 11 a.m. to 11 p.m. po yung ginawa nating adjusted mall hours, and yung mga mall deliveries ho, simula November 17, ginawa na rin ho nating 10 p.m.
Ah, okay.
to 5 a.m. para hindi na rin ho sumabay sa matinding buhos ng mga sasakyan during rush hours.
Okay. Nako, ilang quad pa to, ha?
Okay, siguro kailangan nating mag-isip ulit ng dagdag panibagong solusyon, Attorney, para kumbaga ano ay parang out of the box, 'di ba?
<laughs> Oo. Oo.
Na mga solusyon para hindi yung usual nating ginagawa kasi yung usual hindi na talaga nagiging effective.
Oo. Okay.
Anyway, Attorney Nuñez, maraming salamat po sa oras ha.
Maraming salamat po at magandang umaga po.
Thank you,
Good morning,
Thank you.
Attorney.
sir. Good morning. Good luck po.
Si Attorney, good luck, ho. Si Attorney Victor Nuñez, siya ho ang direktor ng Traffic Enforcement Group ng Traffic Discipline Office ng MMDA.